Nag-shopping kami sa Goodwill.
Ngayon na may nagtatampal-tampal dito sa akin.
Ayan, naka-isang bag.
Pwede gusto niyang bilhin ko yung ano. Ay,
Oh, hi muna kayo sa vlog ko.
baka narinig yun. Ikat mo yun ah. Ikat mo yun. Ikaw to video ng video. Di, ano, nakasalita ako eh.
Wala, hindi narinig yung late ko na na-start.
Laman-laman niya. Kaya ang pinakamalaking Goodwill yung sa malapit sa inyo, sa Litawa.
O, papunta na naman kami sa ibang Goodwill.
Ah, yeah, may ano doon.
Yun talaga yung ano, na, yung ilagay mo sa supot.
Magsha-shopping kami.
Marunong mag... Hindi, bata yun eh. Baka nag-drive back niya. Ito ko tayo. Isang cart naman tayo.
Oo. Tapos ang color dito is
Ano naman color dito?
yellow. Ba't yellow dito, sister?
Red, rice red, $1.
Ah.
Red din sila. Oh, pare-parehas lang.
Pinalitan lang nila ang red para di makita.
Ha?
Pinalitan nila ang red para di makita. Yellow ang makikita.
Pero red din sila.
So, ito pala yung ukay-ukay dito, guys. Oh, tigpa $5. Tapos, ang color ngayon is red. So, ito guys, mabibili mo na lang siya ng $1 kasi red ang color for today's video. So, maghanap ka ng mga red tags. Yun ay ito. Halimbawa nito, $1 na lang yan. So, sa sobrang dami guys, mapapagod ka talaga sa kakapili. Kasi madami. So, since hapon na ngayon, medyo late na kami. Kaya wala na masyadong ano, mga red tags, mga blue at saka yellow na lang. So, dito tayo sa mga pangbata guys. Ayan, pag nakapula yung tags, it means $1 na lang yan. Titingnan natin. Masikip. Ito. Ito, $3 na siya. So, color of the day is pula yan. $1 na lang yan. Tapos ito, red tag siya. Ayan na. Pantalon siya. $1 na lang din yan. Puting-puti. Parang bago pa siya guys, so hindi pa siya nasusuot. Yan, $4 yung price niya. Tapos, $1 na lang yan. So, hindi man natin kasya yan. Ibalik na lang natin. So, itong yellow at saka blue, regular price nila yan. Ito. Tingnan natin. Kasi meron kasi minsan na nasa pangbata pero malaki yung size. Old Navy yan, no? Old Navy. Tapos, Hindi ko na alam paano ibalik to kasi masyadong masikip yung ano.